What's up mga kapuyo? Ayan. Kalabo. <laughs>
Ulit sir, ulit, ulit. Take two.
What's up mga kapuyo? <laughs> Kain tayo.
Ah, kaya, kaya pala ka.
Marami kami tropa ngayon, hindi na pwedeng api-apihan kami. Ayan, si Kuya, si Sir Mok. Ayan. Ano pangalan mo? Pakilala ka.
Mika!
Ayan, si Sir Trending. Kuya Tristan, si Ate Abby. Ayan. Pag nakasalubong niyan, utangan nyo, maraming pera yung mga yan.
Sir, meron pa sa
Ay, meron pa ba si Ate Juby? Ayan. Ate Juby, maghigop ka ng kape rito. Wala pa si Sir, ano? Wala pa si Sir, ano?
Jomar?
Lumang?
Wala pa. Pababa lang yung tanggol, nauna pa kami ng Mermaid Ship.
Patay tayo. Ay, nung nakita ko, langanin na.
Kaya naman binalot pa dun na ano, sasakyan.
Mhm. Paka, paka.
Uy, alalahanin nyo ha, forty-one rin tayo.
Amaga pa kayo.
Yung bag nyo.
Okay, ingat kayo ha. Yung mga likod nyo, batang to, oh.
Yan na kami. Sir.
Oh, ingat. Likod nyo ha, baka basa.
Paring Mika. Ay, Mika pala. Mika, Mika.
Pare, mare.
Hindi kita lamang ka. Mare.
Mare.
Mare. Mare. Pero siya.
Buti hindi natin hinintay si Sir Jomar. Malilate pala tayo. No?
Nay.
Malilate si ano? Si Sir Leo umuwi.
Ay, uwi, uwi na pala sila Abby, no? Sir, no?
Ah, hindi, Sir Leo, Sir Leo.
Nine, nine po ba?
Sir Leo, alas siyete.
Ah, alas siyete po.
Sila Ma'am Sheila.
Always opening si Ate Sheila kasi may mga anak doon.
May mga anak yun.
Opo.
Yung isang anak kasi niya, hindi natutulog.
Ilan ba anak ni Ate Sheila?
Nako, ang dami anak ko.
Sir?
Walo. nineteen yata ang buka. Marami anak yun sila. Kasi nung asawa niya, parang pinagli sa, ano, sa rabbit. Sa kuneho.
Ano yung kagat ang kagat?
Mm-hmm. Pagkapahinga, sampa. Ang kanin ka, sir.
Kaya ko pa may kanin ka.
Wala na.
Wala kanin doon.
Mabusan ka.
Mahal pa naman ang kanin, dose, no?
Dati sampu lang yun, otso, gano'n.
Nan nandito ka nun.
Hmm. Sa labas.
Sa labas pa.
Sa labas yun. Dito tinutukoy ni sir eh.
Magkaiba yun. Meron nga limang piso lang. Kaya lang puro burak. Alam mo yung burak?
Puro bato.
Hindi.
Burak?
Burak.
Oo.
O yun. Kumain ka, sumubo ka. Kumain, magalit na naman yung misis ko. Sabi ng misis ko, puro subo na naman ano mo. Subo, kumain ka.
Ikaw sir, ilan anak mo sir?
Ako? Saan? Sa original o sa ano?
Sige sa parehas, kabila kanan.
Ako yun. Quince.
Palo ka pala, palo.
Ha? Ayun, tayo magagawa. Anong talaga?
Pagtapos ba ay pagtapos ng pagtapos pagba ano ulit, sampa ulit, gano'n.
Mm. Mm. Walang daw sa rabbit.
Hmm.
Alam mo yung baboy damo?
Oh.
May, may ano lang pa eh, kahit lalaki sumasampay, no? Pa, kahit babae, sumasampa rin eh, mga gago.
Kahit aso sir eh. Babae sumasampa rin.
Ah, hindi, yung baboy damo, madalas.
Pag kinhit,
Lagi nakasampa yun sir.
Para mga tanga eh. Dapat nga isang pansit na lang binili ko, yung gano'n na. Feeling ko kasi hindi mainit eh.
Mainit sir.
Mapanis ba to? Uwi mo mo, baka mapapanis. Ano pagkain ka mamaya? Kaya ako masabaw eh.
Oo, sir, walang sabaw 'no? Wala pang sabaw, 'di ba nakasabaw 'to d
Hindi, iniigop niya yung sabaw. Magkapa ka, mahilig ka sa taba eh. Sige na.
No, kumakain ng sabaw sir.
Bakit? Ayaw ng parents mo?
Hindi, ayoko na.
Ah, ganun?
Gusto ko lang puro laman, malaman.
Ah, ganun?
Mahirap na yung mataba.
Ah. Neng, dalaga ka na daw, Neng. Totoo ba yun, dalaga ka na?
dala na.
Sabi nila, bilog na daw yung utot mo, dalaga ka na daw. Bilog na daw yung utot mo, dalaga ka na. Sabi nila eh, parang nachichismis ka eh.
<laughs> Nangyari sa'yo, nangyari sa'yo sir.
<laughs> Ano yan? Iniwan ng nanay niya sa labas ng simbahan. Parang sinumpa siya. Hmm. Hmm. Kasi yung nanay niya, hindi niya matanggap na parang, ah! Nga. Kasi nga,
Homophobic nanay, sir.
hmm. Kasi yung, yung, yung nanay niya kasi madre. Eh, isang beses, siyempre, nayaya siyang magpadis. Siguro may nangyari nung gabing yon. Ayun, nabuo. Ano masasabi mo sa kanya?
Reyna.
Hindi naman niya kasalanan yun, yung maging tao siya.
Hindi naman niya expect, sir, na papanganak siya.
Ano, kailangan maging hayop siya. <chuckles>
Hmm. Bagdun. Hmm, parang.